October seven sa taong ito, twenty twenty-three, ay surpresang inatake ng Hamas ang Israel mula sa Gaza Strip. Ang pag-ataking ito ng Hamas sa Israel ay nagresulta sa pagkamatay ng mahigit sa isang daang mga Israelis at mahigit sa siyam na raan ang sugatan sa mga Hudyo, kung saan nagdeklara kaagad ng digmaan ang Israel sa Hamas. Pero ano ba at sino ba ang Hamas? At ano ba talaga ang kanilang layunin at bakit gano'n na lang ang kanilang galit at puot sa Israel? Ito ang kwento ng sigalot at digmaan ng Israel at Hamas at kung ano ba talaga ang tunay na pakay o layunin ng Hamas sa Israel at kung susuportahan ba ito ng mga Arab countries sa Middle East. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTV. Ano ba ang ugat at realidad ng sigalot na ito sa Middle East kung saan paulit-ulit lang itong nagriresulta sa digmaan sa loob ng mahigit pitungpung taon na para bang wala ng katapusan ng gulo sa rehiyon? Ayon sa mga eksperto na masusolusyonan lang ang problema sa rehiyon kung ipapatupad ang two-state solution na karamihan sa mga bansa sa mundo ay sinusuportahan ang mungkahing ito na dapat ay hatiin ng Israel at Palestine ang rehiyon na pareho nilang inaangkin na sa kanila. Ang solusyon na ito ay matagal nang ipinatupad ng U N kung saan hinati nila ang rehiyon sa dalawang bansa, isa sa mga Hudyo at isa para sa mga Palestino. Yun nga lang, nung una ay hindi ito tinanggap ng mga Palestino na nagresulta sa pinakaunang digmaan ng Israel at ng mga Arabong bansa na sumusuporta sa Palestine, kung saan nagresulta ito sa pagkapanalo ng Israel sa digmaan at lumawak pa ang kanilang teritoryo dahil sa mga lugar na kanilang nasakop sa panahon ng digmaan na ayaw nang ibalik ng Israel sa mga Palestino dahil ayon sa kanila ay sila naman ang inunahan at bakit sila ang hihingi ng sorry sa mga kapalpakan ng kanilang mga kalaban. Ayon sa mga historians na ang gulong ito sa Middle East ay hindi na talaga maayos pa kung hindi tatanggapin ang two-state na solusyon. Ayon sa mga isinagawang survey noong twenty thirteen, mahigit sa twenty-four percent ng Gaza ang sumusuporta sa ideyang ito, habang seventy percent naman ang sa West Bank at fifty-two ang sa Israel, kung saan makikita natin sa survey na ito na talagang posible at gusto ng karamihan ng mga Hudyo at Palestino na mamuhay ng payapa bilang magkapitbahay. Pero bakit hindi pa rin ito natutupad? Bakit ayaw pa rin ng Palestine na tanggapin ang realidad sa rehiyon? Para maintindihan natin kung bakit hindi pa rin ito natutupad, ay kinakailangan nating tingnan ang politika ng Palestine mula international at ang domestic or ang internal politics nito, at kung sino ang kanilang pinuno at kung sino ang nagsasalita para sa kanila. At bakit parang nagdadalawang isip na ang mga Arabong bansa na suportahan ang layunin ng Palestine na di tulad ng dati kung saan talagang nakikipagdigmaan pa sila para lang ipakita sa mundo at sa kanilang kapwa-Arabong mga Palestino na hindi nila ito iiwan. Nakakaiba na sa panahon ngayon na parang may malaki ng pagbabago sa rehiyon. Bago ang pangyayaring pag-atake ng mga Palestino ngayon sa Israel, ay madali lang para sa mga Arabong bansa ang pumili kung sino sa dalawa ang kakampihan nila, kung saan palagi talaga nilang susuportahan ng Palestine. Pero ngayon kasi ay hindi na ganon kasimple ang sitwasyon, malaki na ang ipinagbago sa rehiyon dahil nirecognize na ang Israel bilang partner ng Arab world. At ang apat na pinakabagong Arabong bansa na nag-normalize sa kanilang relasyon sa Israel ay ang Sudan, U A E, Bahrain at Morocco. Pero kahit ganun pa man ay nagbibigay pa rin naman ng statement ng mga Arabong bansa na ito bilang pagsuporta sa Palestine. Pero hindi na ganun kaklaro tulad ng dati na handa talaga silang makipagdigmaan para sa Palestine. Dahil hindi na ito ang prioridad ng mga Arabong bansa ngayon sa Middle East, at higit sa lahat ay nakikita ng mga Arabong bansa ang Israel bilang kanilang strategic partner sa lahat ng bagay, tulad ng malaking market nito na may malaking potensyal na para rin sa kanilang interes. At ang pinakaimportante sa lahat ay maging alay ang Israel ng mga Arabo laban sa Iran, Turkey at Muslim Brotherhood. Pero kahit ganun pa man ay patuloy pa rin naman ang pagsuporta ng mga Arabo sa mga Palestino hanggang sa ngayon, kung saan makikita naman natin ito sa mga social media platform. Pero yun nga lang, ito ay sa mga normal Arab people lamang, hindi na ng kanilang mga pinuno na kani-kanilang bansa, kung saan ito talaga ang realidad ng international politics ng Palestine at ng mga Arab countries.
Habang ang internal politics naman ng Palestine ay ilang dekada itong pinamumunuan ni Yaser Arafat, kung saan nagkakaisa ang lahat ng mga Palestino sa ilalim ng pamumuno ni Arafat. Pero nang mamatay si Yaser Arafat noong two thousand four ay kasama niyang namatay ang pagkakaisa ng mga Palestino sa Palestine dahil nagkawatak-watak ito sa iba't ibang partido tulad ng sa West Bank kung saan pinamumunuan ng partidong Fatah na itinatag ni Arafat, habang ang Hamas naman ang namumuno sa Gaza Strip. Pero ano ba talaga ang Hamas at ano ang layunin nito? Ang Hamas ay itinatag noong nineteen eighty-seven kasabay sa Intifada o ang pag-aaklas ng mga Palestino laban sa pag-okupa ng Israel sa West Bank at Gaza Strip. Ang organisasyon na ito ay sanga ng Muslim Brotherhood sa Egypt. Pero di tulad ng Fatah sa West Bank, ang Hamas ay merong military wing na ginagamit nila laban sa mga Hudyo. Kaya ang mga bansang Canada, E U, Israel, Australia, Japan at U S ay tinuturing na mga terorista ang grupong Hamas dahil walang pinipiling target ang Hamas na sibilyan man o militar. Talagang inaatake nila kaya iilan sa kanilang mga pag-atake ay tinuturing na mga war crimes. Pero bago pa man naging ganito kamilitante ang grupong Hamas, ay naging tagumpay rin itong partidong politikal dahil sa kanilang pagkakapanalo sa Palestinian election noong two thousand six. Sa panahon na yon ay nangingibabaw ito sa politika sa West Bank, kung saan doon rin pumasok ang West o ang mga bansa sa West, partikular ang U S, at nagbigay ng dalawang demand sa Hamas. Ang una ay kinakailangang magbigay ng commitment sa non-violence politics ang Hamas, at pangalawa ay dapat i-recognize nito ang bansang Israel na parehong tinanggihan ng Hamas. Hindi katulad ng P L O or Palestinian Liberation Organization ni Yaser Arafat na nire-recognize ang Israel, at ayon sa Hamas ay nakikita daw nila na ang karahasan ang siyang kanilang magiging pamamaraan para makamit ang kanilang layunin, kaya dahil dito ay bumagsak or bumaba ang international aid sa Palestine. Dahil sa mga pahayag na ito ng Hamas ay unti-unting lumalayo sa kanilang partidong Fatah sa West Bank hanggang noong two thousand seven nang maglabanan ng dalawang partido or ang Battle of Gaza na nagresulta sa pag-take over ng Hamas sa Palestinian enclave or ang Gaza Strip. At sa loob ng labing-anim na taon ay pinamumunuan ng Hamas ang Gaza Strip at hindi pa rin nagbabago ang kanilang paniniwala. Doon rin nila isinasagawa ang pag-aatake sa Israel kung saan mas pinapaboran nila ang pagpapalipad ng mga rockets sa Israel kaysa sa diplomasiya, kaya mas maingay sila sa media kaysa sa partidong Fatah na nasa West Bank.
Ang pinakamalupit pa sa mga pangangataking ito ay sinasabi ng Hamas na ang kanilang ginagawa ay para daw sa kanilang layunin at para sa lahat ng mga Palestino at handa daw silang lahat na magsakripisyo para sa kanilang bansa. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang mga pinuno ng Hamas ay wala sa Gaza Strip, kundi nasa mga mamahaling hotel nakatira sa Turkey, malayo sa realidad ng digmaan sa Gaza, kung saan ayon sa Forbes magazine na ang Hamas daw ay ang pinakamayamang militanteng grupo ngayon sa mundo dahil sa annual income nitong mahigit sa seven hundred million dollars. Kaya hindi totoo ang panawagan ng Hamas na sila daw ang lahat ay sama-sama sa pakikibaka nilang ito laban sa Israel dahil hindi naman ito ginagawa ng mga Palestino sa West Bank at karamihan talaga ng mga Palestino na nasa iba't ibang panig ng mundo ay mas pabor sa peaceful solution sa rehiyon kaysa sa dahas, at lalo na ngayon na nagdeklara na ng digmaan ng Prime Minister ng Israel laban sa Hamas. Ano na lang kaya ang mangyayari sa kanila kung talagang totohanin itong atakihin ang mas superior na puwersang militar ng Israel? Magbigay ng inyong opinyon tungkol sa gulong ito sa Israel at sa tingin mo kung ano ang solusyon sa rehiyon at kung tutuluyan na ba talaga ng Israel ang Hamas. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.